Ano po ba yung purpose ng stator? Oh, magandang tanong yan, boss ha. Sa mga nagtatanong kung ano ang purpose ng stator, basically, siya yung parang generator. Ayan, nakasama umiikot sa inyong makina. Generator siya. So, para may pakita ko sa inyo, ipakita ko sa inyo itong stator natin ha. Ito. Ito yung itsura ng stator natin. Kung nakikita nyo, meron siyang winding ng tanso dito. Ayan, so meron siyang 3 pins. Iba-ibang klaseng stator, merong dalawa lang. Pero ito sa atin, yung sa smax 155, may radiator. Ayan, ano siya? Tatlo yung wire niya. Itong tatlong wire, ito yung nagpo-produce ng, dito lumalabas yung AC. AC muna ha. AC muna guys. So ito yun. Habang umiikot yung magneto dito na sumasama sa sigunyal, ito, nagpo-produce siya ng kuryente. Ayan. So, iniikutan to ng magneto. Ayan. So, nagpo-produce siya ng kuryente at lalabas dito. Pero AC muna. Habang nire-rev nyo yung motor nyo, tumataas ng tumataas yung voltahe. Ang idle niya nasa mga 25 to 30, mga ganyan, 20 to 30, depende sa motor. Tapos, pag nire-rev nyo yon ng mas mataas na RPM, mas tumataas yung voltahe. Ayun guys, so naintindihan nyo na, itong stator ay nagpo-produce ng kuryente. At ito namang isang connector na to, ay dito to nakalagay sa may switch sa magneto. Pag hindi nyo to kinonect, hindi magtutuloy ng start yung motor nyo, magkakrank lang siya. Dahil parang trigger niya rin to eh, dun sa magneto. So, kung AC ito, ang labas niya, hindi tatanggapin ng baterya nyo dahil DC nga yon. So, ang trabaho, ang kasunod dito, itong 3 pins na to, dire-diretso to, papuntang, ito yung tinatawag na regulator, rectifier. Ayan. Yan, yung 3 pins dyan, direkta dito sa 3 pin na yan. Yan, so didirekta dito yung AC na mataas. So, ito yung regulator natin. I-convert niya yung AC power to DC. Ayan, so narinig nyo na. Yun ang purpose niyan. So, galing dito yung kuryente, didirekta dito, i-regulate niya yung AC, gagawin niya DC. At i-regulate niya hanggang 14 point something volts. Ganyan yan. 14.7, ganyan, something ganyan. Pag walang nakailaw sa mga motor nyo, ganyan ang mga mababasa nyo mga voltahe. Minsan, 13.5, ganyan. Yun, ito yung nagcha-charge sa baterya nyo. Kaya ito, pagka mababa yung baterya nyo, mostly ang problema, kung walang problema sa electricity, itong stator nyo may problema. Kapag ka naman mataas ang voltahe nyo, ang itong rectifier regulator, ito ang may trabaho kung mataas yung voltahe, pabababain niya. So, kung mataas ang voltahe, meaning sira yung inyong rectifier.
Hindi niya na nagagawa yung trabaho niya. So, ang trabaho ng stator ay magbigay ng kuryente, mag-produce. Siya ang power generator sa ating motor para hindi madrain yung ating baterya. So, yun lang. DIY lang tayo, guys. Let's go!